Welcome to this channel. Ang presentasyong ito ay tungkol sa isang cloistered nun mula sa India na pansamantalang lumabas ng kumbento upang tanggapin ang kanyang doctorate degree sa Aerospace Engineering. Namumukod tangi dahil isa siyang babae para sa ganitong uri ng pag-aaral at larangan. Higit sa lahat, isa nga siyang madre. Sa dalawamput tatlong kakaibang iskolar na ginawaran ng prestihiyosong doctorate degree sa eighth Convocation ng Defense Institute of Advanced Technology sa Pune, India, isang babae, si Rochelle, ay namumukod tangi dahil isa siyang cloistered nun. Na ngayoy kilala bilang Sister Benedicta of the Holy Face, ang tanging madre sa mga iskolar na nakakuha ng nasabing karangalan. Kinailangan pa niyang kumuha ng special na pahintulot mula sa kanyang mga superior na dumalo sa seremonya dahil bawal ang pakikipag-ugnayan sa labas base sa kautusan ng kanyang religious order. Isang miyembro ng Cloistered Carmelites, ang thirty-two-year-old na si Benedicta. At ang kanyang doctorate degree ay para sa kanyang trabaho sa aerospace engineering. Sumali siya sa religious order pagkatapos ng kanyang final oral exam. Ito ang unang pagkakataon na lumabas siya pagkatapos ng isang taon. Bilang cloistered, ang mga alituntunin ng order ay nagbabawal na lumabas ng kumbento at binigyan lang siya ng special na pahintulot na dumalo sa convocation. Ipinanganak si Benedicta sa Kuwait bago ang digmaan sa Gulpo o Gulf War. Natapos ni Benedicta ang kanyang kolehiyo mula sa Saint Xavier's College sa Mumbai. Nakuha niya ang kanyang master's degree sa Space Science mula sa Pune University. Sa larangan ng aerospace, ang kanyang gawaing doktoral at ito ay sa scramjet engine. Ang mga makinang ito ay kadalasang ginagamit para sa mga hypersonic na sasakyan at ginagamit din para sa mga sasakyang pangkalawakan. Sa teorya, ang mga naturang sasakyan ay maaaring mabawasan ng husto ang oras ng paglalakbay sa himpapawid saan man sa mundo sa siyamnapung minuto lamang. Nagpasya si Sister Benedicta na pumasok sa religious order after ng kanyang doctorate degree. Sa sarili niyang pag-amin, may inclination talaga siya sa ganoong klase ng vocation. Ngunit nakumpirma lamang niya ang kanyang calling nang dumalo siya sa isang espesyal na retreat sa Pune, India.
Ang aking pamilya ay may nararamdaman ng mga senyales sa akin na posible akong sumali sa ganitong bokasyon. Ngunit nang magdesisyon akong sumali sa isang contemplative order, lahat sila ay nagulat. Ang sabi pa ni Sister Benedicta, ang mga miyembro ng isang cloistered order ay pinagbabawalan na makipag-ugnayan sa labas. Lagi lang sila sa loob ng kumbento with a life of prayer, meditation and contemplation. Si Saint Therese of Lisieux ay isa ring Carmelite nun. She died when she was twenty-four years old. Never siyang lumabas ng kumbento subalit patron saint siya ng mga misyonaryo at isa ring doctor of the church. On the other hand, tayo po, baka may sinasabi at ipinapahiwatig na din sa atin ang Diyos. We just need to stop for a moment, look and listen to discern what God might be telling us. Maybe that our will is different from God's will. In the busyness of our lives, na masyado tayong okupado ng mga bagay-bagay para sa sarili natin, may sinasabi na pala ang Diyos, subalit hindi natin naririnig. Or naririnig man natin but we are too occupied with the things of this world. Hinay-hinay lang po tayo. Do not let our possessions possess us. According to Saint John of the Cross, in the twilight of life, God will not judge us on our earthly possessions and human successes, but on how well we have loved. Sa madaling salita po, sa ating Judgment Day, hindi itatanong ng Diyos kung ilan ang bahay natin, ilan ang kotse, magkanong pera ang mayroon tayo sa bangko, o ilang degree pa ang nakakabit sa ating pangalan. Ang mahalaga lang sa Diyos ay kung gaanong pagmamahal ang ibinigay o ipinakita natin ng may sinseridad. It's only God who can see the recesses of our hearts. Special thanks. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Please like, subscribe, share and press notification button for future upload.